Hi! Hello po! It's me, Louis Pre Junior and you're the Kayangs! And welcome back to my channel! So ngayon, ang challenge ko sa sarili ko, mag, di ba, pag nag-unbox kasi ng mga bagong phone is masasaya sila. Parang di mo mapigilan yung excitement. But from <laughs> for this video, ang challenge natin is magiging malungkot tayo. <laughs> Eh, bago kang cellphone, tapos malungkot ka. So, try na natin yan ngayon. <clears throat> Ayun, so meron ako ditong biniling Samsung Galaxy S twenty-three Ultra. This is fresh from U A E, United, United Arab Emirates. Sa Abu Dhabi siya exact binili. So ngayon, nakasealed pa. Eh, i-unbox natin siya ngayon. Kaya ako bumili ng phone na S twenty-three Ultra, especially yung ten times optical zoom niya is dahil sa concert ni Taylor Swift sa Singapore. So ako ay manonood ng concert niya. Ang init pala sa kwarto ko, tanghaling tapat kasi. Parang hindi ko makaya maging malungkot. <laughs> Anyways, <clears throat> kasi yung mga phone ko is meron lang silang two times zoom. Eh, yung mga seat ko kasi is hindi siya masyado malapit sa stage. So talagang magiging pangit yung quality. So, kaya bumili ako ng S twenty-three Ultra para maging malinaw kahit super layo niya sa akin. So, ngayon i-unbox na natin siya and <laughs> I'm so excited. Kasi mamaya flight na namin sa ano, papuntang Malaysia. Kasi sa Malaysia muna kami bago kami mag-Singapore. So, kailangan tapos ko na agad to para makapag magamit ko na siya. So, unbox na natin siya. So, tanggalin natin plastic. My God. <clears throat> Kasi yung phone ko pala, tong fold, yung fold ko, update lang mga kayang sa fold ko na alam ko mamahal yung phone yung Z Fold two nun. Tingnan nyo kung nangyari. Nagkaroon siya ng uh, pink tsaka green line sa mismong ano, sa screen dyan sa harap. At sa ano, sa loob is minsan blackout na siya, minsan green. Ayan. Ganyan na siya. So talagang unusable na siya. Kaya ayun, talagang kailangan na. <laughs> Okay, tanggal natin plastic. Actually, bago pa ito dumating sa akin, kasi diba fresh, fresh from Abu Dhabi pa siya, bumili na ako ng case. May nagbigay sa akin ng case, thank you. And bumili na rin ako ng parang tempered glass niya. <clears throat> Actually, di ko nga type yung ganitong ano, tempered glass. Actually, maganda yung tempered glass. Pero yung may nilalagay, mina, nilalagay, nilalagyan ng liquid, medyo nag-struggle ako doon. Pero yung mga tempered glass na typical lang or mga hydrogel, na ma-master ko na siya. Oh my God. Ito na, natatanggal ko na yung plastic.
<laughs> Oh my God. So siya ay two five six gig ROM and twelve gig of RAM. At ang kulay niya exclusive lang. Wala kayo masyado makita na ito sa ano, sa labas. Sky blue. So kasi ang typical na meron lang na kulay ng S twenty-three Ultra sa Pilipinas is lavender, cream, graphite ata, tsaka yung green. So gusto ko sana yung lavender, pero may available na sky blue dun. So ayun yung pinili ko. And nakasealed pa! Nakasealed! Ayan. So, <laughs> unbox. Actually, binili ko rin siya ng mga lens protector, pero sabi daw nakakapangit daw siya ng quality, pero binili ko na eh. At saka mura lang naman. Kung pangit ng quality, tatanggalin na lang natin. Ito na. Ay, lapit tayo sa camera. Actually, naka-mic naman ako. So, ayan. Saan ba? Tanggalin na natin yung ibabaw bot. Ibabaw na lang. <laughs> Wala na, hindi na siya ano, hindi na siya mamahal, ano siya, nagmura na siya ng five thousand pesos kasi natanggal na ibabaw eh. Ay. <laughs> Ala, okay, wala pa pala. Kahit pala isang ano lang, ilang, isang sealed niya lang matanggal. Actually, dalawa siya. Pero yung isa lang natanggal, pero na-open na siya. Ito na siya. Oh my God. Meron pang cover na papel and meron pang sticker. Ano to? So parang yung I M E I niya. Okay, di ko siya pwede pakita dito. So, di ko natatanggal yung isang sticker. Ah, nakalagay sa ibabaw. Ayan, ito muna tayo. Meron nakalagay sa ibabaw eh. So, hindi tayo paulit-ulit na alam naman natin kung ano laman ng box ng mga bagong Samsung ngayon. Na SIM ejector lang tsaka cable. Eh, meron naman ako ditong uh, lumang Samsung cable na galing sa Fold ko, which is same lang naman sila at may adapter pa. Ayan, so meron tayong ganyan. Eto, di ko to gagamitin hanggat masira yung sa Samsung ko nung una. Tapos may quick start guide at SIM ejector. Meron din naman akong SIM ejector. So, hindi ko na siya ilalabas sa box. Ayan. Ito na yung kulay sky blue. Ay, ano to? <laughs> Ang ganda! Shit! Oh my God! Ito na! Oh my God, ang ganda niya! Grabe! Actually, kulay sky blue din yung ano ko, yung Xiaomi. Ito pala, ginagamit ko pala pang video, hinahanap ko pa. Oh my God, ang ganda!
Look! Ayan, di ko alam kung anong itsura niya sa camera kasi naka-back cam tayo. Di ko din nakita yung sarili ko. Oh my God, ang ganda niya. Shit. I think yun lang. Wala na talaga. Wala nang laman. Yun lang. So, balik na natin to. And yung kanyang uh, ibang ano. Kasi plastic sa gilid. Hindi ko siya tatanggalin kasi alam kong yung mga <laughs> nagbebenta ay yung mga nabili ng mga second hand. Tapos hinanap nila, mas okay kapag may plastic pa dito para may protection. Pero hindi ko naman siya ibebenta. Tanggalin natin. Ooh! <laughs> Satisfying! On ko na ba? Tapos meron siyang S Pen. Actually, ang plano ko lang talaga is S twenty-two Ultra. Ang brand new or second hand. Kasi talaga pang concert lang siya and gag and gagamitin ko lang siya for one month and ibebenta ko na. Pero napunta tayo sa S twenty-three Ultra at hindi ko na siya balak ibenta. <laughs> So, on na natin. <laughs> Akala ko di siya mag-on ng tagal. Oh my God. Ito, unbox na natin yung mga case niya. <coughs> So, case na binili ko or binigay pala sa akin is OtterBox. First time ko magkaroon ng ganitong case kasi alam ko mahal to. Thank you sa nagbigay. Ayan. Oh my God, welcome na welcome. Eh, ito na. Uh, English, United States. Hindi tayo mag-Filipino. Um, end user license, privacy policy. Tapos yung optional, di ko na siya inaano. Stick. Wow. Ang napansin ko sa case niya, talaga ang tigas. So, talagang mag-good siya for protection. May hydrogel din pala akong nabili. So, ikakabit natin siya sa video ito. Ayan, hydrogel sa likod. Kasi, di ba, may tempered siya sa harap. So, hydrogel lang kailangan ko pang, pang likod. Tapos, ito yung mga lens protector niya. Meron siyang limang ano, protector. So, nalagay ko na yung ating Google account. So, bumili rin pala ako sa Abu Dhabi ng case para sa aking lumang iPhone ten S Max. Sa na iPhone ten S Max ko na buhay pa rin. I think four years na siya sa akin. Bumili ako ng leather folio. Mamahalin to sa ano, sa Power Mac. I think nasa seven thousand ata to. Pero, magkano ko lang ito nabili? <laughs> Hindi ko sabihin. <laughs> Then, bumili ako ng dalawang silicone. Kasi talagang maganda yung silicone case niya. Talagang hindi siya nasisira, hindi siya nadudumihan agad. Ang tibay. Meron ako tatlong ganong case na puro puti, pero isa pa nagagamit ko. And ang, ang ganda niya. So, bumili ako ng magandang kulay, dalawa. Ano nangyari sa ano? Use basic data back up. We're all set up. Eee!
Ito na! So, namatay ating fan. Kasi pag nagkakabit tayo ng tempered glass, para yung mga dust na nalipad sa air is di, ano, hindi gumalaw-galaw. So, kailangan natin ng ilaw. So, ang likod pala muna ng unahin natin, no? Kasi medyo madilim eh. Nagawa ko minsan yung baba muna. Okay na ba ito? Perfect na? Align na? Yeah, I think align na. So, baba muna. Okay, so nakabit natin ilalim. Then, ibabaw naman. Kailangan ba talaga yun? What is this? Ang syala naman na itong ano na to, protector na to. Dami alam. Dust absorber, wipes, tapos microfiber cloth. Cloth. So, wait lang natin siya. In fairness, nako-cover naman siya. May dal-, meron naman onting bubbles. Dalawang bubbles lang. Talagang kompleto yung mga protection ng aking bagong baby na S, sasabihin ko sa Z eh, Z Fold eh. Pero S twenty-three Ultra siya. Paano nga ba to? <coughs> Ayun, fit na fit. Hmm. Hindi ko alam kung bagay siya sa ano, sa kulay blue. Actually, meron pa isang case pero clear siya. Pero mas maganda to for ano, mas may protection to. So, ay, meron pa pala tayong lens protect, ano, protector. Kabit na rin natin pala to. Unbox ko lang siya and update kasi mag-vlog-vlog din tayo sa Kuala Lumpur and Singapore and sa Eras Tour syempre. So, yan lang. Diyan lang nagtatapos ang ating video. Thanks for watching mga kayangs. Bye!